So mayroon tayo ngayon dito mga kaibigan, Toyota Avalon 2020 model. So itong kanyang makina ay fully electronic na. So ayan. Ang makina ay 2GR FKS. So ang ating gagawin dito ay magpapalit tayo ng kanyang water pump. Pahirapan mga kaibigan magpalit ng water pump nito kasi nandito siya. So ito ay B6 kanyang makina. So sedan mga kaibigan. Ayan. So ito yung ating ipapalit. Ito yung kanyang bagong pyesa. Ito. Kanyang o-ring. Water pump. Ito yung kanyang gasket. Ayan. So itong kanyang water pump ay tinatanggal na ni Sir Lascano. Ayan, kung mapapansin nyo yung hose dito, sinusundot niya. Ang titigas. So ingatan lang yung mga sensor. Marami kasing sensor to.
Ang putol.
Oo, baka maputol yung plastic lang yan. Ito yung kanyang makina. 2GR. Yung kanyang tatlong coil. So, nandito yung tatlo. Nandito naman yung tatlo ulit. Banda dito. Labas na? Sige.
Nasulat.
Lumalaban dyan banda.
Hindi, sobrang kaya muna natin ang ano.
Lawagan mo na lang yung tongkan.
Magis.
Yung mga G's. Dito yon to. Ito yung ating papalitan. Water pump. Tignan nyo mga kaibigan kung gaano ka sikip kapag nagpalit ng spark plug.
Sa limon.
Ayan o. Dito yung coil o. Tatlo doon. Ayun. Napakasikip. Sa B6.
Lapit na.
Talsikan na. So, ayan na mga kaibigan, itong kanyang water pump.
Sira.
Nga, ikaw yung mga ayan o. Maingay. Maingay talaga.
Ayan na.
So ito, lumabas na yung tubig. <clears throat> Yung gasket. Yan, ito ang ating papalitan. Water pump at saka itong gasket. Ayan. <clears throat> So mapapansin nyo mga kaibigan, natakpan na yung butas dito ng kalawang. Kasi nasira na yung kanyang water seal. So yung tubig pumunta na sa bearing, kaya nasira yung kanyang bearing. Ano, maganit. Kaya kapag umandar, maingay. Kurrrr, mga ganon. Lakas oh. Katulad niya ito. Suwabe lang. Makikita nyo dito yung butas. So dapat yan may butas. So wag nyong tatakpan itong butas na to. Ayan, dyan. Kapag sumingaw dito, may tagas na dito, wag nyong tatakpan, dapat palitan nyo na. Ayan.
Nasa taas.
Nalagyan na natin ng kanyang mga tornilyo.
Like, ito yun. Ay,
Dalawa lang yan. Okay na ba yung mga belt? Sige, start! Ayan.
Parang galing Jericho, oh.
Tahimik na.
Dito wala na support dito yun, no? Sa taas lang?
Hmm?
Wala pang ilalim na support.
Wala. Patay! Patay, Kuya Weng!
Kuya Weng.
Mira ng bendidor ko. Okay, start!
Nandiyan pa yung pang ano nyo? Yung sa ano? Return? Yung binebenta? Ilan yan, dalawa?
Dalawa. So, ayan mga kaibigan, wala nang katunog-tunog. Hindi katulad nung una na malakas yung tunog. Tubig. Dagdagan mo pa ng tubig, sir.
Tignan natin yung isa.
Palagi si Kuya Wing nasa video ah. Dapat ako sana kukunin eh.
Bilisan mo kasi.
Yan, nag-automatic na yung pressure niya. Tahimik din umandar to eh. Pero mas matahimik yung kan. Yung luma.
Yung ano?
Yung lumang mga UGR.
Hindi mo na hybrid to eh. Hindi mo hybrid to.
Hindi, fully electronic lang to.
Yung hybrid talaga. Pag nasa loob ka.
Ayan na oh.
Sexy. Sara.
Sabi mo.
Na, sabihin. Ah, wala. Sa itsura pa lang nito.
ما يركب شداد سوا سوا.
Itsura nga. Bakra.
وش فايدة طيب شداد؟
Ha?
شداد.